So, baybayin muna natin ang kahabaan, which is dito yan sa may Tagkawayan High School, Tagkawayan, Quezon. Andito kami para samahan ang aking pamangkin. Ay, hatid pala ang aking pamangkin dyan sa kanilang pupuntahan. Ano na nga pala yung tulay, isa sa mga pinakamatandang tulay dito sa Tagkawayan. Tatandaan ko, maliit pa ako, tulay na yan eh. Ayan, dire-diretso kami dyan habang binabaybayan. Ay napakainit na ng panahon. Do alas 8 pasado pa lang ng umaga ata yan. Napadaan kami diyan sa mga tabi-tabing yan. So, sa mga taga-Tagkawayan dyan, tingnan niyo yung mga tabing daan. Baka natatandaan nyo. Dahil dumaan kami dito, ay inidawit ko na din. Isinama ko na din yung tabing riles na yun, may X. Which is papunta kami yan ng Magsaysay. Diyan nga namin siya ihahatid. At dahil magbabahog daw sila ng kanilang fish na alaga para sa kanilang project sa school. Ayan, dire-diretso kami dyan sa daang yan. Yun, may mga Indian mango na nga ngayon. Tagpanahon na ng Indian mango ngayon kasi summer. Ayan. Dito sa mga taga rito sa Tagkawayan, siguro naman familiar sa inyo yung place na yan. So, sa mga hindi familiar at matagal nang wala dito sa Tagkawayan, eh, yan ang Magsaysay. Papunta yan ng Rose Park. At yan na nga, malapit na yung bahay na pupuntahan ng pamangkin ko. Binabaybay na namin yan. Yan ang Rose Park nga pala. Punta yan ng Rose Park. Rose Park, ang ganda ng view, di ba? Ganda ng view. Yan. Hinantay na nga namin dyan yung pamangkin namin. Siguro, o mga ilang minuto lang naman. So, ayan nga siya yun. Bumaba na siya ng sinasakyan namin tricycle. At naghintay muna kami sumandali. Mga ilang minutes lang naman. At maya-maya pa ay bumalik na kami. Babaybayin na ulit namin. Pabalik papuntang palabas na naman ng Magsaysay at pauwi ng aming bahay. So, ayan na nga. Sa sobrang init ng panahon, ang pangit na, nagre-reflect na yung camera ko kasi nasisikatan na siya ng araw. Sa tricycle lang naman kasi kami nakasakay, kaya kailangan kong ilabas yung aking cellphone para mag-video. That medyo kakarag-karag pa yung daan dahil nga syempre medyo may lubak-lubak. Hindi naman siya masyadong lubak. Yung may konting ano lang, kilig, ganun yun. At yan na nga pala, dito na kami sa Pugad Guwapo. Yan, ang ganda na ng Pugad Guwapo, di ba? Ang gaganda ng mga bahay. So, ayan, dire-diretso na kami dyan. Yan, may mga aso sa tabing kalsada na parang ayaw magpahuli ng mga ano, di ba? Yung parang mansion na pala na binabaybay namin yun. Yung katapat na bahay, mansion na yan is hotel dito sa Tagkawayan.
Isa sa yan sa mga hotel dito sa pinakamalaking hotel dito sa Tagkawayan, Quezon. Ah, ang pangit na ng reflection ng aking camera. Medyo lumalabo na kasi nga syempre saludo yung araw sa sobrang init pa naman yun dito sa Pilipinas ngayon. So, sa mga taga-Tagkawayan dyan na hindi pa umuuwi, yan yung latest update ng dito sa bayan ng Tagkawayan, yung mga place na ganyan. Baka maligaw kayo pag umuwi. Doon naman sa mga datihan na nasa ibang lugar, balik kayo para makita nyo. At doon sa mga nag-aaral sa Central dyan, ayan na, ayan tulay. At ang Tagkawayan Central. So hanggang dyan na lang muna ang aking pagbibideo. Next time ulit. Bye-bye!